Okay, yung pang YouTube kasi ate. Pang Facebook, patayo.
Naantok ako.
Eh, tulog. Ate, kuha mo ng banig to ah.
Talagang init.
Hirap pala maging cameraman.
Oo, mahirap.
Dapat kuya, may camera ka naka-steady.
Wala pa tayo nun, te. Mahirap lang tayo. Hindi tayo mayaman eh. Kaya mo, pagyaman ko.
Malay mo naman kuya, wala namang imposible sa mundo. Yung mga sikat din naman ngayon, sa hirap din naman talaga. Kaya na si Neta yung magpapayaman sa'yo kuya. Shout out mo lang.
Babae si ate. Ginawa ko po itong geometric ah. Kasi manipis yung buhok mo.
Ay, naku po, nakalbo na. To.
Ba't sinusuntok ng mama?
Kuha ka nga nindo ng tinapay, mahal. Bigyan mo yan.
Kailangan masipag ka na rito mag-subscribe. Paano ka magagasa pagka ganun?
Pagising ko, diretso na tali yan. Wala.
Ano ba pagkakit yung dalawang yung dalawa?
Gagala lang naman.
Baka lang yung motor kaya.
Ang punta ka na doon. Magbihis ka ta, mag-iilog tayo. Hingi ka doon kay Ate Jason.
Oh, pwede na yan, kalahati lang.
Ayan.
Eh, pwede na yan talaga magbabiral ka talaga sa gupit mo na yan. Dexter, ikaw nga dito. Ikaw mong tinapay doon si Nash.
Huwag yan hotdog yan dyan eh.
Gusto raw ng tinapay. Eh, uuwi daw.
Ha? Iuwi sino?
Ibago mo ng video. Ano ba problema mo?
Toklong.
Sunod, hanap tayo uli ng ibang ano, may ibang mga gugupitan, iba uli, ibang lugar.
Sa mga katutubo. Oo nga.